Ayan mga kamamshi, ayan mga kalingap, welcome back to my channel. Ayan, shout out sa ating mga viewers at syempre sa ating ama ng kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Ayan, suportahan natin yung kanilang mga channel. Bali ngayon ang re-reaction na natin or ang papanoorin natin is part fifty pa. Ayan, alam ko naman napanood nyo na to. <laughs> Napanood ko na rin. Medyo late lang talaga tayo mag-reaction, pero ganun pa man, tara, samahan nyo ako manood para sama-sama tayong matuwa, magalak, ara, keep on watching.
So naghanap kami ng lugar kung saan pwede mamigay ng mga ayuda para sa two hundred na tao na nasalanta ng bagyo.
Yan, syempre. Grace! Ah, si Grace.
Wow, buti na lang talaga may kalingap, di ba? Halos kagagaling lang nila dyan sa Thailand nung, um, dumating yung bagyo. Buti na lang din talaga hindi sila inabot ng biyag-, bagyo sa biyahe pagdating nila sa kabumagyo. Kaya ayan, nakapamigay sila ng tulong. Ayan, hindi lang dyan ha, dami na nilang napuntahan. Kaya lang sa lugar na yan, sa tingin ko, yung two hundred na katao is, ang mangyayari, kulang. Kasi ano eh, dudumugin talaga sila dyan eh, di ba? Ito, panoorin natin.
Dahil yun lang ang aming naihanda. At heto nga ang aming napuntahan.
Saan nyo na?
Noong una, konti pa lang ang tao,
Mm.
Ang dami na.
kaya dali-dali kaming nagripak ng mga ayuda.
Ayan, thank you po.
Ayun pa, dyan lang sila magre-repack. <laughs> Kaya syempre habang, ano, habang nagre-repack sila, yung mga taong pumunta na dyan, mapapalipad na yung mga balita kung saan-saan, nandun ang kalingap, tara punta tayo, o di ba? Talagang <laughs> susugurin sila. Pero kung pagdating sana nila dyan, naka-ready na, kung sino na yung madatna nila, pamigay na sila ng pamigay habang dumarating yung mga tao, medyo okay-okay pa, no? Kaya medyo nagkaroon talaga dito ng kaguluhan, hindi maiiwasan yun, lalo't sila lang talaga yung pumunta dyan, hindi sila dumaan sa barangay para or may mga stub or lista, di ba? O sana nagbahay-bahay na lang sila. Pero ganun pa man, kahit ano man ginawa nila Kalingap Rab, kahit ganyan, is okay na okay pa rin, di ba? Kasi ang mahalaga, nakapamigay sila ng tulong, ng bukol sa loob nila. Yun nga lang, hindi maiwasan talaga yung nagkagulo. <laughs>
Madami-dami rin ito ng ayuda.
Thank you po.
Madami-dami rin ito.
Mm.
Siyempre, salamat sa ating mga sponsors. Ang Kalingap Fanatics International of E D C
At uh, thank you rin po sa, ano ito? Kalingap Fanatics International. Yan, ano po sila? E D C, E D C Group.
at kay Jason Albasan's Team Babies.
Wow.
At siyempre, hindi pwedeng hindi tayo magbigay ng mula sa ating YouTube channel. Kaya naman inihanda ko na rin ang aking cash para sa mga taong nasalanta ng bagyo.
Wow. <laughs> Sana all, di ba? Sana all may kalingap. Tapos, ay nako, mapapasana all na lang talaga ang lahat, di ba? Napakaswerte ng mga malalapit sa kalingap, boy, di ba? May grocery na, may cash pa. Sana lang lahat nabigyan. <laughs>
So ayun na nga, nagbalot-balot na kami kasama ang buong team. Andito din si Jack, Joy, at syempre ang Etsy. Medyo masama pa nga ang pakiramdam ni Vheancy dito.
Wow.
Parehas kami actually. At si Joy
Kasi 'di ba halos kadarating lang ni Kalingap Rab.
naman, kagagaling lang rin sa ribbon cutting.
Wow.
Napakasipag talaga ng dalawang ito.
Ayan, dumarami na. Hello mga Kalingap. So thank you so much po sa Jason Albasan's team.
<clears throat>
Astig din si Grace, pinaayos ng pila ang mga tao.
Yeah.
Para nga naman smooth ang ating pamimigay.
<laughs>
At syempre, andyan din si Kuya Starax. At si
Mga nakakadoble-doble na. <chuckles> <clears throat> 'Di ba? Tulad niyan, yung pag-abot-abot ni Kalingap Rab ng pera, kung 'di ba, ganun-ganun lang. No, laking pasalamat nila dahil may Kalingap sa Daet. Wow. <laughs> Hala, dinumog na sila.
Di ba? Nakakatuwa kasi kahit pa sabihin medyo namomroblema na sila, mga nakangiti pa rin. O, di ba? Sabi nga ni Kalingap Rab, di ba? Um, yun nga, nakakalungkot kung baka may mga hindi nabigyan, tapos may mga nadoble, pero ganun pa man, ganun talaga ang life. <laughs> Talagang laking pasalamat pa rin tayo kay Kalingap Rab dahil may katulad niya na mga namimigay ng tulong. Siyempre, hindi lang yan sila Kalingap Rab, marami pa din dyan na hindi natin nakikita or nakita na baka mga vlogger din, di ba? Or sa yung mga, ano, basta yun. Ayan, siguro hanggang dyan na lang natin kunting share. Tapos yung karugtong nito is ihiwalay na lang natin para kahit papaano naman is andun talaga nakapokus yung kilig natin. O, diba? Ngayon, yung reaction na natin is yung pagbibigay tulong nila Kalingap Rab sa, sa ating mga kababayan. Ayan lang. Thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you. Ayan, patuloy natin suportahan ang buong team ng Kalingap, buong charity vlogger ng Kalingap, uh, buong charity vlogger ng Pilipinas or ng buong mundo, o, diba? Thank you.